N B A Playoffs. Well, eto na nga mga ka-One Stories ang hinihintay ng mga N B A fans dahil simula April twenty magsisimula na ang playoffs. Standings check muna nga mga ka-One Stories, top one sa East, ang Boston Celtics, top one sa West, ang Oklahoma City Thunder. Marami nga po ang naniniwala ng mga fans na ang dalawang ito ang magdodomina sa postseason, pero mukhang hindi rin naman sila dito dapat magpakampante dahil mukhang may kaabang-abang na upset ang posibleng mangyari. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, hawak ng Celtics at O K C Thunder ngayon ang napakataas na pressure. Bakit? Well, dahil nga number one sila both conference, kung matalo nga sila ng nasa ibaba, masasayang lahat ng kanilang pinaglaruan sa eighty-two games. Isa pa, kahit man maganda ang record nila sa regular season, hindi na rin naman ito mapapakinabangan sa playoffs. Ika nga nila, it's anybody's ball game, kaya tara na talakayin natin ngayon ang limang N B A team na aabangang manggugulat ngayong darating na N B A playoffs. Sino-sino kaya sila? Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Well, unahin natin ngayon ang Eastern Conference. Meron nga ditong dalawang N B A teams na masasabi nating aangat at maghahalimaw sa playoffs. Una ay ang top two sa East ng New York Knicks ni Jalen Brunson. fifty wins, thirty-two losses. Ito nga ngayon ang record ng kanilang team. Kahit man out for the season na si Julius Randle, na andyan pa rin si Jalen Brunson para pangunahan ang kanilang prangkisa. Grabe nga po ang in-improve ng batang ito mga ka-One Stories, lalo sa shooting at playmaking. Mas nag-improve ang perimeter at mid-range shooting. Dagdagan mo pa ng pagkakaroon ng napaka-reliable na mga role players at shooters. Donte DiVincenzo, Josh Hart, Mac McBride at si Hartenstein. Bagamat man marami ang duda sa potensyal ng team na ito, kailangan pa rin naman natin silang abangan dahil posible at syempre na-upset nga nito ang Boston Celtics noong nakaraan. Pangalawa naman ay ang defending champions na East na Miami Heat. Well, marami nga pong mga fans ang naniniwala na maraming teams ang umiiwas dito. Bakit nga ba? Kahit man nga po nasa top eight ito ngayon ng Eastern Conference, malaki pa rin naman ang tsansang makalaban nila. It's either Knicks o Boston. Pero marami nga po at marami na ang napatunayan ng team na ito, kaya hindi nakapagtataka na malayo ang mararating nito. Kahit man hindi pa naglalaro sa ngayon sa kanila si Butler, panigurado babalik ito sa play-in, and guess what? May gagawin na naman ditong history si Coach Erik Spoelstra. Kilala nga natin ang kalidad ng team na ito mga ka-One Stories, na kahit man ang Milwaukee Bucks at Celtics Nagsabi na na isa ang Miami Heat sa mga dark horse ng Eastern Conference. Sa kabilang banda naman dito sa Western Conference. Well, unahin natin ang Dallas Mavericks nina Luka Doncic at Kyrie Irving tandem. Mas pina-improve ang lineup ng team na ito sa pagdagdag nina P J Washington at Daniel Gafford. Mas pinalakas ang depensa, lalo ang opensa at syempre ang shooting ng mga ito. Pero mukhang mapapalaban agad sila sa first round dahil makakatapat nila dito ang super team ng Clippers. Masusubukan rin dito ang duo nina Kyrie at Luka dahil ang Clippers nga ang isa sa mga defensive team dahil na rin yan sa dami ng two-way player. Pangalawa naman, ang Denver Nuggets. Kilala naman natin ang team na ito bilang team to beat. Kaya nga nitong baliktarin ang sitwasyon gamit ang opensa ni Nikola Jokic kasama si Jamal Murray. Dahil nga kumpleto pa rin sila hanggang ngayon ang starting five. Malamang sa malamang hindi na tayo magulat kung sila pa rin ang makapasok sa West Finals. At ang pangatlo naman, mga kawan stories, ang Los Angeles Lakers with LeBron James at Anthony Davis na mananatiling kalmado lang ang team na ito ngayon bilang pangwalong pwesto dahil kung manalo sila sa team ng Pelicans, makakatapat agad nila dito ang Denver Nuggets. Pero ang team ngang ito ang isa sa mga inaasahan ng mga fans na makikipaglaban sa West, lalo pat nalalapit na rin naman ang pagbabalik ni Jarred Vanderbilt at Christian Wood.